So guys, tingnan nyo naman, hindi halatang babagong gising. <laughs> Gala daw sa pagkain. Dahil babagong gising, kami ay dadayo kay kana call center ng kain. Aring manok na ari, binili ko pa kay Ate Rose. 40 pesos. Tingnan natin kung anong ulam nila call center. Ito nga pala, siga, anong ulam mo?
Are, bili kay Rose.
Manok din at saka, ano, atay. Na, Diyos ko po, makakabangas pa ang bahay ni call center. Anong ulam ah?
Are, atay din.
<laughs> Diyos ko, nagdayuhan pa ah. Isa naman pala ang ulam. Atay kung bahay na are, dadalawa ang monoblock. Para daw sabay-sabay kumain. Di naman pala ako sa sopa. Diyos ko. Magaling. Di ako mag-isa. Di daw kami kumain ka na call center para sabay-sabay. Nandun ako sa sopa at dadalawa ang monoblock. Ano nung? <laughs> Sandok mo nga.
Diba?
Sa sobrang tigas ng kinakain, naputol ang kutsara.
Baling-baling eh. Split na split.
Pahiram naman yung call center ng ano?
Oh, ayun na nga rin.
Ano mga split na split eh.
Malma.
Split na split.
Ginaganri ko sa manok. Pag ganri eh.
<laughs> Nag-split. Nasa si Kulot?
Si Kulot eh, nasa kanila at nagbebebe time.
Ah, umuwi ka?
Kumukulining rin naman.
Umuwi naman pala ang jowa. Sana all may jowa.
Kung hindi ayos eh.
Kundi, ay, flexible naman pala ang kutsara ni Ga, kundi ayusin ng ayusin, di ba?
Ang hirap na kayo. Makakamayin ko na ito.
<laughs> Diyos ko. Nagsabay daw at para iba-iba ang ulam. Atay ang ulam na rin. Atay din pala. Kaya atay din binili.
Ay, manok,
Bago sabay-sabay daw. Ang monoblock eh, idadalawa naman. Doon naman pala ako. Mag-isa. Diyos ko, nagsabay nga naman.
Ayaw mo ng salas.